Ang nanalo ay ang maitim. Talo yung isang maitim. <laughs>
So, magandang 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 gabi mga sangkay. Narito po pala kami sa Romblon. So pag nasa ibang lugar kasi, kailangan mo mamasyal. Habang namamasyal kami, may nakita kaming damahan at kami nga ay naglaro.
Aba, ay napakagandang depensa.
Oh.
Patay. Patay ka! Patay ka!
Hindi, hindi, hindi.
Oh, touch mo.
Kahit saan naman. Kahit saan naman.
Nagkakaingay nito eh. Ito'y meron.
At bigla ngang nanahimik to mga sangkay. Siguro naiihirapan na mag-isip. Kasi yung laro na yan ay laro ng may mga isip ah.
Sa audio na naglalaban.
Murag maipit man ta diri oy. Ah, maipit oy.
Ito kasi taga rito to. Dayo yan, dayo. Yan. Tagalipa.
Hit and run.
Tagalipa.
Tatakas kasi ito.
Hindi, ano na lang. Dapat hinawan mo na uli eh. No? Para kita-kita yung galaw.
So bigla kong naalala mga sangkay na ito pala yung laro na may mas marurunong pa sa iyo yung mga meron. Nakakapangitim din pala yung mag-isip. <laughs>
2-0 na si Sir Leo Kapil.
Maitim na yung kakaisip eh.
Puta kinadalwa.
Nakadalawang panalo na yan, yung maitim na yan. Itong maitim na isa, parang tatalunin yung maitim na isa eh.
Sinong tira, sir? Ikaw?
Yung maitim.
Aabanti na ako.
<laughs> Parehas pala maitim. <laughs>
Oo, mas okay.
Hindi kasi na
At saka ano ka pa rin.
Oh, 1 minute na yan, 2 minutes na eh.
wait lang. Titira kami dito kakain.
Eh, hindi naman titira ka niyan. Itira mo na.
Mas okay yun.
Ngalay na yung taga-ilaw, oh.
Lagi.
<laughs>
Shoutout pala kay Sir Ramos. Ang tiyaga mo, wala kang katulad.
Oh. Ito matibay ang paglagapak. Abaw! Abaw, linti.
Eh, wag. Ba't yung sa bagay, okay lang.
Naatras, lugi.
Okay lang.
Napasok.
Kain.
Titira sa doon eh.
Hindi, hindi. Kain talaga yan. Kahit saan naman yon.
Titira sa doon. Hindi na siya aabot eh. Diba?
Bagay, malayo na.
Kasi yung itlog yun eh.
Miyog.
Magaling, magaling, magaling. Titira ko dyan.
Hindi kayang abutin.
Hindi na aabutin yan.
Matibay talaga.
Diba?
Tibay talaga. Patrasin mo, abot yan.
Pati tuloy ako nahawa.
Kinumpit ko kasi yan.
Nahawang magturo kahit mali. Kung ikay sumunod, maganda. Kung hindi, bahala ka. <laughs> Ay tulak na, huwag na mag-iisip.
Ayos, ayos.
Wala nang pain yan eh. Pag dinamo ko yan.
Latong-lato na yan.
Ay, kailangan tumuwid.
<laughs> Ay, hindi po. Ito. Lato-lato.
Yan, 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 yan.
Yan. Wrong defense.
Oh.
Wrong defense.
Yan na.
Oh.
Wrong defense.
Yan na, yan na, yan na.
Idama mo na to, idama mo na.
Hindi pwede.
Bakit hindi pwede?
Dito tayo.
Idama mo na.
Hahabulin, kaya kong habulin yan.
Ay, habulin yung kanina nga, hindi ka nga nakahabol dun sa bola eh. Pinabayanan mo.
Kaya, banta mo na yung rock.
Dugaya po nimo mo duso dong oy. Nagdamgo na kog tulo ka damgo.
Wala kang mapuntahan, sir eh.
Naku po.
Kakainin ka talaga.
Wow.
Kakainin ka talaga. Dapat yung galaw na yan din eh.
Tagal matapos niyan.
Oh.
Dos yan eh.
Dos.
Yun na, surrender.
Eh, bakit yun?
Ah, next, next, next.
Ba't yun ang tinira mo?
Ano, sir, ikaw?
Ha? Dapat padoda ako dito?
Ay walang sisihan, ikaw ang lumaban eh.
Oh, ang nanalo ay ang maitim. Talo yung isang maitim.
Ako makakatalo dyan.